Guys, for today's video is maglalagay tayo ng wires dito sa mga convenience outlet. Bali, yung gagamitin nating wire guys is Phelps Dodge 3.5. Color coding tayo guys, kulay black. Ito yung magiging line natin. Tapos yung kanyang bag guys, neutral. Ito din yung PD guys. Yung neutral na guys is color white 3.5 para dito sa ating convenience outlet na regular. Then meron tayong one guys sa grounding. Yung gagamitin nating grounding wire guys is 3.5 polar green. Sequin brand tong ginamit ko guys. Ito yung gagamitin natin guys para sa may grounding or color green. Tayo guys, color coding tayo. Kaya guys, hindi ko na pinabili yung PD brand na 3.5 color coding kulay green is mas mahal yun kaysa dito. Sequin na ang pinabili ko guys para mas makatipid yung ating boss, yung may-ari ng electrical project na to. Tapos gagamit tayo ng one guys, wire puller para ito yung ipapasok natin dun sa may PVC electrical conduit. Itong mas madali ito na panghila hila guys sa may wire na ilalagay natin. Guys, bali ito yung unang convenience outlet na papunta dun sa may panel board. Bali ito yung home run niya. Lalagyan natin ng wire. May ikot to guys, alambre kasi mahaba itong kanyang home run papunta dun sa may panel board. Bali guys, ito is tatlong wire. Ito guys is ang ating neutral. Then ito yung ating line. Tapos meron siyang kasamang earth ground, color green. After kung kwan guys, tali sa alambre is gagamit tayo ng electrical tape.
Yeah, pre, yun! Guys, bali dito yung home run nung nilalagay natin dung wire para dun sa may convenience outlet. Ito yung alambre guys. Oh. Medyo mahaba tong home run niya guys, kaya nilagyan ko siya ng alambre. Tapos guys, ito yung kagandahan niya. Pagka meron siyang end bell. Ito. Tignan nyo guys yung wire. Oh. Ang ganyan oh. Hindi siya, wala siyang sugat. Kaya yan yung kagandahan pagka meron siyang end bell dito sa may panel board. Hindi siya masusugat yung wire guys. Yan yung itsura niya guys. Yan. Bali, 3 wire tayo guys sa may regular convenience outlet. Tapos sa mga SPO, then sa kwan natin guys, sa mga heavy load, heavy watts na kwan guys, na higher watts guys para sa kanilang appliances. Sa aircon, water heater, ref, mga SPO sa may kwan guys, tsaka dun sa may oven, microwave, tapos dun sa may gas range, tapos dun sa may outdoor, dun sa may kanyang jetmatic guys, sa may home pump. Ito yung itsura niya guys, ang ganda. Hindi siya nasugat yung wire. Guys, bale ito na yung unang home run ng convenience outlet.
Pre, LMG Flies! Flies! Ito yung itsura niya guys. So, dapat pagka naglagay ka ng ganito guys, lalo na pagka mahaba yung pupuntahan mula panel board hanggang dun sa unang outlet na regular, dapat make sure na maganda yung pagkatali niya guys. Then, lagyan mo ng electrical tape para hindi siya basta-basta makalas. Lalagyan na natin ng wire guys. Ito guys, wire puller. Itong wire puller guys is flexible hose itong sa may dulo niya. Kaya ito yung kahit na medyo curve yung tubo na nilagay natin is ito. Ito yung susunod na papasok doon na susundan niya guys, ito siya. Tapos guys, sa may bandang dulo ng wire puller natin is meron siyang ganito. Dito natin itatali yung wire. Okay. Then, 3 wire tayo guys. Ito yung itsura niya guys pagka naitali natin. Then itong color green natin is ipapailalim na lang natin dito. Then talian natin ng electrical tape. Ito siya guys, oh. Kita pre. Yung itsura niya guys. Then hihilahin ng kasamahan natin. Okay pre. Beautiful. Okay. Guys, sa Pagpan naman sa pagputol ng wire dito sa may convenience outlet is 6 inches yung matitirang wire para dito sa may utility box. Ganun din guys sa may junction box, square box natin na gagamitin natin sa taas. Then sa mga switches guys, 6 inches dapat yung allowance ng wire na puputulin natin dito. Then ito guys is pantay sila. Okay na tong isang long run natin guys. Bali 3 wire tayo. Next tayo guys dun sa kabila. Guys, tapos ito pa pala. Pagka maglalagay kayo ng wire is dapat ito clear. Malinis tong mga to. Then walang excess na PVC pipe para hindi siya sagabal pag naglagay na tayo ng mga outlets niya. Tapos hindi siya makakasugat dun sa wire natin. Ito guys, kwanto. Sakto sa may utility box to guys. Yan. Tsaka isa pa yan guys, pagka merong excess yan, yung PVC na yan, siya pang sagabal guys. Then siya pa yung makakain niyang bakante para dito sa utility guys. Then sunod natin to guys, papunta dun sa labas yan. Ito guys, 6 meter wire puller. Pre! Ang laking tulong na ito guys, itong wire puller. Sa may kwanto guys, sa may Shopee. Shopee ko siya binili. Ang dami dun, madami na siyang mura. Then, avail kayo ngayon guys kasi magde-December, meron siyang discount. Okay. Bale, yung sa may electrical plan guys is meron siyang grounding. 3 wire po guys, then color coding tayo. Then, sunod natin yung guys sa may wall TV outlet. Ito guys yung kanyang wall TV outlet. Then guys, sunod natin itong isa.
Ang laking tulong nito guys, itong wire puller na ito talaga. Bali yung mga what guys, yung gusto mag-avail, sa may Shopee ko lang ito binili. Mas okay ito guys kaysa yung alambre na ilalagay natin. Sige pre, pwede. Aba nabasa pre? Tanda. O basa na. Hindi lahat guys ng outlet natin dito is meron siyang tubig. Kaya swerte yan guys, yung mga nailagay nating bag ng semento guys, yung papel niya is okay naman. Ang dami sa pay tubo na pre ah. May misagel. Ayun yung what guys, oh, yung kasamaan ko, inihila niya yung wire. Yeah, pre. Ay, nabati. Apil na. Sino pre? Oh, black na. Oh, pre. Nabati.
Dua.
Ah, pwede man tayo dua.
Dua.
Sige, pre. Ayan. Sige, din na lang. Okay, black na yun din. Sige. Pagpantay. Pantay ah. Up, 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 up. Beauty. Isumbong yung tinis ng tubo na pre, talagang magsulat sa wire. Sige. Sige, pre. Okay naman, pre. Oh. Ayan guys, sunod natin yun. Tapos pag after nito guys, sunod natin yung sa may outlet papunta dun sa pinakalas na convenience outlet dito sa may room 1. Yeah, pre. Oh, yeah. Yeah, pre.
Okay. Okay. Yeah. Focus sa banda sa amin pa. Sige pre, kung ito yung lima. Bali, okay. Sige, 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 lang. Pantay mo tag-green. Mag-ready ka di white. Durong mo pre. Guys, bali okay na tayo dito sa isang room. Dito sa room 1 guys is, ayun yung kanyang home run. Doon tayo nag-umpisa papunta dito. Then sa may labas guys. Then sa may wall TV. Tapos yun guys yung isa. Tapos yan. Bali kwan siya guys na outlet. Anim. Dito sa isang kwarto guys yung nakalagay sa isang home run. Bali, anim na convenience outlet guys. Ayun lang guys, bali okay na tayo dito sa isang room. Room 1, nalagyan na natin ng convenience outlet para sa isang home run papuntang panel board. Bali, okay na tayo dito. Lipat tayo sa ibang kwarto guys para makita nyo yung itsura ng convenience outlet na malalagyan na 3 wire guys na para dito. Then, guys, please like and share my Facebook page, MotoElect TV, and YouTube channel. Guys, subscribe kayo, MotoElect TV. Then, ito yung videos natin for today guys. Maraming salamat.